Hello, mga pasyaneya, magkape sa ta usa ta maglihok-lihok sa kabuntagon kay lisod nagkabuhian ta, maguba ang atong tibuok adlaw, unsaon na lang ang atong mga trabaho unday. Umuulan dito sa amin, jay, lami maghigop og sabaw, nakatakas man tong anak kong iring day, unsaon na lang nato ni day, gikulba-kulbaan ako day, nag-apas-apas in town ko ani niya kay basig moadto na po ni siya sa mga salbahe na silingan. Nangugat na kog tumawag niya day, dili jud siya maminaw, gahi kayog kalabira, liwat jud sa tag-iya. Nakauli naman ning akong iring nga siaw, naglaba na ko dayon day, kay wala na ko'y panty masuot, sa lain ko naglaba kay naa sila'y dryer, mauga jud dayon ang mga nuog, dili mabugnawan ning atong mga tapay-tapay. Pag natibo ang labhonon day, ganahan ko diri maglaba kay dali ra ba, dili pareha sa among washing nga maghuwat tag pila ka oras, ang nakanindot pa diri ang mapilo pa nimo dayon. Fast forward, mga alas 5 na ni sa hapon, nangaon na lang mi diri sa gawas day, salad ning among kanaan kay para dili pud ta manambok no, magpa-healthy-healthy pud kunuhay ta. Barato ra ning ilahang salad buffet day, 199 baht, ambot pila na sa atong kwarta, kamo na pag-search diha, ayaw na ko ninyo hasol-hasula kay gigutom na ko, mukaon ako diri day, mamili na kog unsay ahong gustong kaunon. Una namong pag-ila-ila ni Dudong, gipakaon ko niyag salad, wala jud ko mikaon kay dili ko ganahan kay feel na ko mura kog kabaw. Ako jud siyang giingnan day na only Carabao will eat that. O di ba English yon. Unya karon kusog na kaayo mo sab-sab day. Sa una tagaw kaayo, pagbago sa paningin dili kanon. Mao na giingon try and try lang jud kay kung di nato i-try dili man po nato mahibaw-an nga lami. Parehas aning ahong gikaon o kung wa na ko ni siya gitry, wa ko kahibaw no nga mura po ni siya grabber, giluwa na ko oy. Diri na lang takutob. Salamat sa pagtambay. Please comment sa baba kung saan umabot ang ating video.